Sakto, kakatapos ko lang maligo. Para maiba naman, dilapi ang kilikili ko, be. Humot na siya, bago lang ko ligo. Pero, iripota, dali lang. Wala ka na ba ibang vlog? Nakakauyam na, isip ka naman iba. Kainin mo kaya buhok. Ha? Ay, ang buhok, kinakain naman talaga yan. Totoo, kinakain siya. Eto na lang. Tuturuan kita kung paano kumain ng buhok. Okay? Listen. Kung may asawa ka, hindi lang si kuya ha, kung may asawa kamo, ikaw, kung sin-o man, tudluan ko kamo kung paano magkaon sang kuweba na may buhok. Kung paano magkaon sang lalat na may buhok. Namit to na siya. So, ini siya, feminine wash. So, manamit iya sabor daw, vanilla ni siya. Vanilla gid iya flavor. So, hindi na siya para sa kilikili, ha. Para ini sa kuweba. Okay? Feminine wash. Para kung may mga angsod, may mga putok, mabaho, malansa, inang mga lalat na na, hugasan. Shake first. Shake nyo na siya. Na ho, ari ang imo nga lalat. Na siya. Pag nagpuslit na siya, ang nagagwa, puti. Tapos, i-rub mo na siya sa imo nga lalat. Hugasan ng maayo ang imo nga lalat. Pagkahugas, pwede mo na siya dayon banlawan. Hugasan sang tubig, running water. Tapos, pwede mo na siya, oh, saburan. Tam-is kayo, oy. Ina siya, para ini siya sa inyo na mga cake, para maghumot ang inyong lalat, biskan may buhok, pwede kan-on. Totoo. Tapos, after nga maggamit sining feminine wash, ining foamy na ni siya, i-moist nyo ang inyong lalat, esprayhan sang maayo. Pag-spray, mga dalawang spray, pwede na kan-on ang buhok. Sobrang tamis. Mabango. Amoy vanilla. Tamis kayo eh. Sarap kainin ang buhok. Legit. So, hindi ko na kayo papahirapan. Andyan sa yellow basket, ha. Angkol, kung ang asawa niyo baho ang lalat, bakli sini. Bakli. Magbakal ka sini para nami kan-on ang may buhok. Okay?